Naku, may ibang mga nagli-link kina Daniel Padilla at Maris Racal. Nang umattend sila sa isang event sa United Kingdom ay may nagkwentong sweet sila. At noong Linggo, parehong nasa Power Plant Mall sa Rockwell, Makati City sina Maris at Daniel, ha? Hindi nga lang sure ang source namin kung magkasama ba sila o nagkataon lang na pareho silang nasa mall na iyon. Si Maris daw kasi ay nakita sa isang kilalang steak restaurant at si Daniel naman ay nakita sa labas ng resto na iyon. Eh ang tanong sa amin ng source namin, kung may ‘something’ ba kina Daniel at Maris? Feeling nga kasi ng source namin ay nagkita sila roon. Pero hindi naman nakapagtataka na makita sa Power Plant Mall si Daniel dahil around the area lang ang kanyang tinitirhang condominium building. Saka sobrang close rin naman kasi sina Daniel at Maris nang ginagawa nila ang ‘Incognito’, kaya ayaw naming bigyan ng malisya kung sakaling nagkita nga sila sa nasabing mall. Ano ang sa inyo sa balitang ito?